Hello mga Marites! Magandang araw! Nagpunta nga pala kami din sa may Doña Salome. Naghahanap kasi ako ng dahon ng bayabas. Buti na lang at nakakita agad kami ng puno ng bayabas. At sakto nakatambay sa may bakuran yung may-ari ng bahay, kaya nagpaalam kami na hihingi kami ng dahon. Mabuti na lang at pumayag si tatay. Tapos tinulungan niya din ako magpitas ng dahon. At ito ang maiiuwi ko, madami-dami na rin to. Ipaliligo ko kasi yan, nangangati kasi ako. Tas kami ng mama ay di na dumaan sa Malaruhatan ay lubak-lubak ang daan, nakaw. At pagka-uwi namin ay dali-dali na rin akong naglinis ng bahay. At yon, di niya ako sa kwarto nag-umpisa, inayos ko muna rin kama namin. At eto, okay na ang kwarto namin from this to this. O diba? Kahit papaano, malinis na. And after ko malinis yung kwarto, dito naman ako sa salas namin. Kita nyo naman, napakakalat, grabe. So yung una kong nilinis ay itong mga gamit ko. Nakakalat yan kasi inilabas nung kapatid ko, kinuha niya na kasi yung bag. Nanghiram lang kasi ako sa kanya ng bag. Eh gamit kasi niya yun sa school, kaya kinuha niya na agad sa akin. Tapos ito, inaayos ko naman yung mga magugulong gamit na hindi nakapatas ng maayos. May mga kaunting damit din bilang naman, kaya yun, tinupi ko na din. Yung mga hindi na pala namin nagagamit at hindi na pwedeng magamit ay ayun, itinapon ko na din. Nang mabawas-bawasan naman ang kalat din sa bahay namin. At pagkatapos kong ipatas yung mga gamit ay ito, nagwalis-walis naman ako ng sahig namin. Ako'y naaaligasgasan eh. At eto nga ang itsura ng aming salas pagkatapos ko siyang malinisan. Medyo malinis na naman siya sa paningin. Hindi na siya nakakaalibadbad tignan. Sasabihin na naman sa akin ng mama at papa, nakaw, ano naman bang nakaay mo? Nilalagnat ka na naman, ba't nag-iimis ka? Pero minsan ay ayaw nila ako maglinis kasi nauubos ang gamit din sa bahay. Katulad din sa aming kusina, kita nyo naman, napakakalat, grabe, di ba? Kaya samahan nyo muna ako maglinis ng aming bahay, yan, napakadaming damit, labahin. Nga pala, kaya makalat din sa bahay namin kasi di ba umulan? Kaya yung mga gamit namin ay ayaw, pinagtataas namin, kaya ayan, ganyang kakalat, hindi kasi naipatas ng maayos. Pero dahil ako'y naaalibadbaran sa sobrang kalat, ay aray, iimisin ko yan. At ito na nga ang itsura ng kusina namin pagkatapos kong malinisan. Charan! Charan! O, di ba? Malinis na kahit papaano. Basta yun yan, yung may pitik-pitik. Salamat sa panonood! Bye-bye! Thank you!